Sa mga hindi po nakakakilala, ito ang tinatawag na buli. Ito po ang buli. Hawig siya sa anahaw. Pero tingnan nyo, iba naman ang kanyang dahon. Medyo hiwa-hiwalay ng kaunti. Yan, oh. Ayun, para hawig din siya sa anahaw. Meron din siyang tinik. Eh, tinik-tinik yung kanyang puno. Yan, oh. Yan. Yan tangkay niya. Oh. Ay meron din tinik-tinik. O, yan ang puno ng buli. Yan. Oh. Ito ang nilalalag, ginagawang sombrero. Ito. Ginagawa rin itong panali. O, ginagawa nila, nihahampas lang. Pwede ng panali na ito. Kaya lang, itsura. O, tignan nyo ang ilalim niya. O. Ayan, ganyan pala ang ilalim ng buli. Akala mo siya anahaw, pero iba pa. Meron pa sila pagkakaiba. Ayan, dito sa Quezon, ayan. Ito, maraming buli dito. Ayan. Makikita nyo, ayan, ang buli. Ayan, oh, napakarami ng tinik-tinik nito. Ayan. Yan ang itsura ng buli.